Kinlaro ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang mga naglalabasang balita kaugnay sa Maharlika Investment Fund. Ayon kay Pangulong Marcos, tuloy at nakatuon pa rin ang kanyang administrasyon sa pagpapatakbo ng M I F bago matapos ang taon. Ito'y sa kabila ng pansamantalang suspension ng Implementing Rules and Regulations nito. Paglilinaw ng Pangulo, mayroon kasi siyang nakita na kailangan pa umanong i-improve, particular na sa ang organizational structure ng M I F. Gayunpaman, pagbibigay diin ng Pangulo, nananatili pa rin ng maganda ang konsepto nito at naghahanap lang din sila ng paraan para higit itong mapagbuti. Matatandaan na humakot naman ng suporta mula sa mga mambabatas ng Pilipinas ang pagsuspinde ni P B B M sa Maharlika Fund, lalo na ang ilang mga senador na nooy hindi bumoto para agad isabatas ang M I F.
A bit alarmed <laughs> by the news reports uh, early uh, this morning that I read in the newspapers that we have put Maharlika, the Maharlika Fund on hold. Quite the contrary. Uh, we are, uh, the, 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 the organization of the Maharlika Fund proceeds apace. And what I have done, though, is, is that we have found more improvements that we can make specifically to the organizational structure of the Maharlika Fund. The concept of the Maharlika Fund as a sovereign fund or an investment fund, the concept remains a good one. And we will, we are still committed to having it operational before the end of the year.